He will judge you by His standards. Bahala sila sa buhay nila kasi bakit? Sinusunog na sila sa impyerno dito pa lang. Kahit anong gawin ko, people will criticize you eh.
Shoutout po sa ating lahat, mga kababayan, at narito po tayo para sa ating panibagong reaction video na naman. Naku po, itong si MangBoy na hinahanap ng LTO nga, mga kababayan po natin. Dahil sa tatlong video niya na nagtrending na, sumisikat na nga itong si MangBoy, pwede na itong mag-artista. <laughs> Mga kababayan po natin, abay, nagpa-interview na eksklusibo dito sa News 5. At ayon sa kanya ay hindi siya umano nagsisisi sa kanyang ginawang pagmamayabang at paghahamon ng away sa kalsada dahil alam niya umano na tama ang kanyang ginagawa at kahit umano hinuhusgahan nga siya at pinangalanan na nga siyang MangBoy ng Fairview, abay, hindi umano siya nagpapaapekto dito. Naku, malakas talaga itong si MangBoy, mga kababayan po natin. At ayon sa kanya, hindi niya naman umano intensyon na manakit, kundi ang hawak-hawak niya na stick na adjustable, o yung pamalo yun, di ba? Parang sa army yun eh. Okay, sa police, di ba? Na bakal yan ata eh. Na flexible. Abay, yun umano ay depensa lang dahil ang kanyang palusot ay naranasan niya na umanong nabugbog sa kalsada. Naku po, bakit kasi hindi ka bugbugin kung ganito ka pa naman kaangas at kayabang? MangBoy, buwas-buwasan mo na yan, MangBoy, at humarap ka na sa LTO.
Pas tayo sa limit na yon, nasobrahan na tayo, then we go crazy or we go amok.
We go crazy, we go amok. Nako po, nasubrahan na daw siya, mga kababayan po natin. Ano kayang tinungga ni MangBoy? Bakit nasubrahan siya ng tapang? <laughs> At nag-aamok na nga sa kalsada na basta-basta na lang magalit. No po, masisi na naman ang mga kalbo, mga kababayan po natin. Ikaw kasi, MangBoy, MangBoy, MangBoy.
We go, nagwawating tayo. Imagine kung yan yan, sobrang bilis kang tumakbo tapos bigla mo akong ika-cut na gano'n, di ba? Eh paano kung tinamaan ka? Sisi mo pa ako. Hindi naman ako magwawating ng gano'n ng walang dahilan eh.
Yan ang sagot ng motoristang si Jesse Virtudazo sa mga nakagitgitan niya sa kalsada sa Quezon City. Eksklusibo siyang humarap sa News 5 para depensahan ang sarili sa tatlong viral video ng road rage na kinasangkutan niya.
So, may yabang pa rin ano, mga kababayan po natin, at imbis na humingi ng kapatawaran, pasensya, doon sa kanyang mga tinakot, inagrabyado, sinita, hinamon, nako po, nagmayabang pa. Nako po. Tingnan niyo naman kasing ginawa ni MangBoy. O, Mang GC pala ang totoong pangalan niya, mga kababayan natin, ano?
Una na riyan ang insidenteng ito sa Fairview noong Disyembre kung saan hinarang niya ang isang passenger van at inaway ang driver nito.
Okay sila, oh. Kalbo na naman, oh.
<laughs> Kalbo na naman, nako po.
May hawak, oh.
Nasundan niya noong January 4, bigla siyang huminto at hinarang ang isang truck na nakagitgitan niya sa Fairview. Ano ba tayo mababas?
Yan po ba mga kababayan po natin ang walang planong manakit? Tingnan niyo po. Nako, parang ahas na gustong tumuklaw. Mga kababayan po natin, galit na galit. Ito pa. Ito yung pinaka-latest pala mga kababayan po natin. Yun nga, yung sinita niya rin ang kanyang ayan, nakasamahan na ayan, <laughs> ano tawag ito? Kasamahan na nagmamaneho sa kalsada mga kababayan po natin. Naubusan po tayo ng komento. Ano? So iba kasi ang tapang nito mga kababayan po natin. Tapos sasabihin niya wala siya umanong planong manakit. Mang Boy.
Driver na nakaalitan niya. Wala naman daw siyang intensyong manakit. Ang hawak niyang pamalo, pangdepensa lang daw. Minsan na raw kasi siyang binugbog sa kalsada.
I was mugged. Binugbog ako sa C5 ng 6 or 7 people na halos gusto
Hindi ka bugbugin eh. Sobrang yabang mo eh. Eh, sayad ata ito. <laughs>
akong patayin. Dahil meron lang sila. Dahil may nakaaway din ako na sa kalsada na ganun. Pero buhay pa ako.
Naila na rin daw ng car dealer ang kanyang kotse matapos ang hindi mabayaran dahil nawalan siya ng trabaho noong Nobyembre. Nagsanga-sanga na raw ang personal niyang problema kaya naging mainit ang ulo
Oh, stress pala. Kaya pala mga kababayan po natin na stress pala ang rason kung bakit ganito na nga po ang kanyang mga galawan mga kababayan po natin. So ngayon alam po natin kung ano ang kanyang pinaghuhugutan. So kung ganitong klaseng stress mga kababayan po natin, palagay ko hindi siya dapat magmamaneho eh. Kasi mandadamay pa siya ng kapwa niyang mga driver.
niya sa mga motorista. Pero wala raw siyang pinagsisisihan sa nangyari. Meron ka bang regret na nagawa mo yun?
No. <laughs> Why would you ask me if I have regrets for that? Alam mo, whatever I did, I already did. You judge me based on the earth's or this world's judgment, but He will judge you by His standards.
Sa social media,
Inglesero pa ano mga kababayan po natin itong si MangBoy, ibang klase rin pala itong si MangBoy mga kababayan po natin, genius din pala ito ano. Okay? So talagang malakas ang loob niya at malakas ang kanyang angas mga kababayan po natin. Hindi talaga humingi, hindi talaga umano hihingi ng kapatawaran sa kanyang mga nakaalitan, nakasagupaan sa kalsada. At ngayong ay bukas na po, bukas po mga kababayan po natin, maghaharap sila ng LTO dahil ang kanyang summon ay January 17 po na kailangan niya pumunta sa LTO. Yan po ang pinapatawag ng LTO ay isang complaint pa lang umano mga kababayan po natin dahil may dalawa pa siyang trending ano. So December, tapos January, December 23 ata, tapos January 4, tapos 12, talagang pinatrending. Una ko nga nakita, actually mga kababayan po natin, akala ko scripted eh, yung pagpapatrending nitong ni MangBoy. Yun pala ay talagang Natural na insidente talaga, ano? Hindi pala ito gawa-gawa o scripted, mga kababayan po natin. Talagang nagtrending sunod-sunod itong si MangBoy. Ibang klase din ito, mga kababayan po natin. At palagay ko, kailangan ng umaksyon na ng LTO dito at yung mga nakasagupa niya, yung mga nakaaway niya sa kalsada, palagay ko dapat din ireklamo ito para maleksyonan kasi ibang tapang, ibang angas din itong si MangBoy, mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong komento sa loobin opinion patungkol sa mga aksyon ni MangBoy? At ulitin po natin, hindi po umano siya nagsisisi at hindi siya hihingi ng kapatawaran sa kanyang mga ginawa at pagkahamon ng away sa kalsada. Yan po yung ating update, reaction video. Maraming salamat po, mga kababayan.